Hey, hey! What's up mga ka-okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Muli pong nagbabalik si Coach Manny. At ang gusto kong i-share sa inyo sa araw na to ay uh, yung pong ating varsity player na nawala ng scholarship dahil sa pandemic, si Danica. Meron po akong interview sa kanya na yun ang ipapakiusap ko na sana po ay uh, mapanood natin para malaman naman natin kung ano talaga yung kanyang pinagdadaanan at kung karapat-dapat ba natin siyang tulungan. At isa pong pakiusap po rin sa inyo na sana po ay huwag nating i-skip yung ads dahil uh, yung lahat ng kikitain na ginagawa ko mga video na ito para sa kanya ay mapupunta sa kanyang pag-aaral. Kaya eto po, sana panoorin nyo. Let's go! Ayan, nandito po ako ngayon. Uh, kakausapin ko si Danica tungkol sa kanyang mga ano yung ginawa niyang paraan para talagang uh, mai-push niya na makagraduate din siya bukod sa ginagawa natin tulong. Ano ba yung mga ginawa niya? At uh, tanong din natin yung mga nangyari nung first semester na naka-enroll siya, ano, uh, kumusta ba yung grades niya? Ayan. Anong ramdaman mo nung ano, na-cut ang scholarship mo?
Siyempre po nalungkot, na-discourage, to the point na parang inisip ko na wag na lang din mag-aral, magtrabaho na lang kasi siyempre, ah, kailangan sa bahay, kailangan ng tulong sa maintenance ni mama. Pero yun, dahil po sa mga encourage, ah, encouragement ng mga coaches ko dati, ng mga ka-teammate ko dati, mga kaibigan, ka-churchmate na wag, wag tumigil kasi nga po sayang naman, isang taon na lang. So yun po.
Ayun. Ngayon, anong ginawa mo sa sarili mo nung na, anong ginawa mong paraan sa sarili mo para talaga mai-push mo na maka makapagpatuloy ka ng pag-aaral?
Siyempre po dahil sa hindi naman ako nakakapag-training, inisip ko na magtrabaho na lang din po. Para naman kahit papano hindi ako nakatengga sa bahay, nakakatulong ako kahit papano. Hindi naman ako nakakapagbigay ng todo, pero at least nakakatulong ako kasi nakakapag-aral naman ako. Kasi yung mga, yung halimbawa sinasahod ko po, ipinandadagdag po rin namin sa pang-tuition ko po.
Ano yung ginawa mong ano, anong ginawa mo? Anong trabaho ang pinasukan mo?
Ah, namasukan po ako sa bahay bilang katulong.
Yan. Hmm. So, ano ang naging nahirapan ka ba sa pag-aaral mo dahil ayun, nag, siyempre, uh, na, na, namasukan ka uh, sa bahay. Ngayon, anong nahirapan ka ba sa pag-aaral mo?
Nahirapan po kasi siyempre first time kong ginawa yon na nagtatrabaho sa bahay and then uh, nag-aaral. Pero yun, kahit papaano naman po, nakapag tuloy pa rin, natapos yung first sem na hindi man mataas pero pasado naman yung grade.
Mm. So, ano naman ang nag ano yung total uh, ano, ano yung total ng grades mo? Ilang subject pa?
Sa second sem po?
Hindi, yung first sem.
Yung first sem po namin tatlong subject, twenty-one units.
Ah, ilang, ilang ano, ilang na, ano yung uh, average mo?
one point one three one po.
Oh, mababa pa ba yun? Parang mataas yun, ah, di ba?
<laughs>
So, uh, pero ayun nga, nakita natin yung kanyang uh, na-challenge siya, di ba? Uh, nagtatrabaho siya, namamasukan siya, at the same time nag-aaral, pero kahit papaano nakuha niya yung uh, magandang grades. Nakita natin yung kanyang pagpurs. Bali, kailan magsisimula yung second sem?
Sa ngayon po kasi, dahil sa pandemic nga po, nagkaroon tayo ng health break. So, ang an- announce school is magkakaroon po, ay magre-resume po ang enrollment sa January twenty-four to twenty-five. Pero ang online assessment po namin is naka-open siya.
Uh, ilang units pa ba?
Ah, eighteen units na lang po, dalawang subject.
Dalawang subjects. Mga magkano pa yung babayaran mo?
Mga forty-seven thousand po.
Uh, meron ka bang alam na possible na pwedeng pagkunan?
Sa ngayon po, wala din naman po kasi akong alam na pwedeng lapitan na mga matataas na katulad ng mga konsehal, gano'n.
Uh, so, panalangin. Kailangan siguro nating manalangin, ano?
Panala opo.
Uh, at saka maghanap-hanap ng... Naniniwala ko na malalagtas, ma- malalagpasan natin to sa tulong ng Panginoon, ano? At sa tulong ng mga taong uh, makakapanood at uh, may mga mabubuting kalooban. Ano yung pinaplano mo pag nalagpasan natin to na nakapag-enroll ka at nakagraduate ka?
Siyempre po unang-una kasi siyempre yung kuya ko na huminto dahil sa nagtrabaho siya, siya yung nagsakripisyo. Ngayon gusto ko naman po na ako yung magtrabaho, makapaghanap ng magandang trabaho para makatulong sa pamilya, lalong-lalo na sa mama ko kasi may maintenance po siya and madami din po kaming bayaran sa bahay, ilaw, tubig, yun.
So medyo natapos na yung ano, no, yung career mo sa softball dahil nga nung natanggal ka sa scholarship, hindi ka na rin nag-training. Ngayon, uh, pero anong masasabi mo? Naka, still nakatulong pa rin ba sa'yo ang softball?
Opo naman, kasi kung hindi naman po talaga dahil sa softball, hindi naman po ako makakatungtong kahit first year lang ng college kasi wala naman po talagang kakayahan yung magulang ko na pag-aralin ako ng col- hanggang college. Ang usapan nga po hanggang high school lang po talaga kami. Tas kung gusto man po namin mag-college, kami na po ang bahala.
Masama ba loob mo dahil ano, dahil uh, nawalan ka ng na, nawalan ka ng scholarship doon pa sa kung kailan fourth year ka na?
Hindi naman po kasi naiintindihan ko naman po kasi pandemic talaga ngayon. Nalulungkot pero naiintindihan ko naman po kung matanggal man po kasi part naman po talaga ng buhay natin yun.
Ayun.
Ano yung gusto mo sabihin sa ating mga possible na makapanood na pwede nating mahingi ng tulong?
Ah, maraming maraming salamat po sa inyo kasi kahit sa panonood niyo malaking tulong na po yun. Kung tumulong man po kayo, maraming maraming salamat po at alam ko po na ibabalik yun sa inyo ng Lord ng siksik, liglig at umaapaw pa.
Ayan po, ah, nakausap natin si Danica at ah, nakita nyo naman kung gaano siya kaseryoso talaga na makagraduate para matulungan niya yung kanyang ah, pamilya, na talagang yung isa niyang kapatid ay nagsakripisyo na talaga, na nag-stop ng pag-aaral para buhayin sila. At ayun po ang ginawa niya na masukan, narinig naman na natin sa kanya. At sa ngayon pong araw pala ay uh, ayun po, shout out kay Mister Jong Serrano at saka sa kanyang uh, wife. Sila po ay gumawa ng paraan at ngayong araw po ay talagang nagbigay siya ng eight thousand pesos. At uh, ayun po sa akin ay meron pa po dun sa church. Sa akin po meron ng six thousand. Uh, siguro more or less mga nasa sa seven, uh, magkano? Uh, mahina ako sa math eh. Uh, eight thousand plus six, fourteen, mga, mga meron na po mga seventeen thousand. So ayun po, uh, medyo kulang pa dahil uh, yun nga ang sabi, mga nasa forty-seven thousand. Kaya ayun po, uh, patuloy kaming uh, uh, humingi ng tulong sa inyo na sana po sa mga makakapanood nitong video namin ay uh, paki-like and share po yung ating video para marami pong makapanood, magbigay din ng tulong sa kay Danica sa kanyang pag-aaral kasi ang kanyang pong enrollment ay uh, end of this uh, uh, end of this January two thousand, ano nga ba ngayon?
twenty-three.
two thousand twenty-two, <laughs> ayan. So, <laughs> ayun po, ayun, maraming maraming salamat po muli at uh, nandiyan po ang aming GCash number na sana po ay uh, uh, matulungan nyo kami. At uh, shoutout po sa lahat ng mga tumulong, lalo na yung tumulong po ng first semester. Thank you very much po. Ayun, natapos niya na yung first semester at ngayon ito na yung second semester. Maraming, maraming salamat. Uh, mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!